Mga paps, baka pwede naman iparamdam natin sa mga stray animals na kahit papaano merong nagmamahal sa kanila. Siya nga pala yung isa sa mga aso na pinapakain ko na halos puno na ng sugat ang katawan, na halos wala ng balahibo ang kanyang katawan dahil sa puno na ito ng sugat. Alam ko mga paps na pag nagpatuloy ang ganito, na walang nagbibigay sa kanya ng pagkain at inumin sa araw-araw, ay mapupunta siya sa mabilis na pagkasawi ng kanyang buhay. Kaya nga palagi kong sinasabi sa inyo na walang ibang magdudugtong sa buhay ng mga stray animals na pinabayaan, kundi tayong mga tao na nilikha din ng Diyos. Kailangan nila tayo mga paps. Pinabayaan na nga sila ng kanilang mga amo. Tayo pa ba, ipapabayaan din natin sila? Simpleng pagbibigay ng pagkain at inumin lang, napakalaking halaga na mga paps para madugtungan ang kanilang buhay. Ipagkakait mo pa ba yon? Mga paps, palagi nating isipin, meron silang buhay. Nakakaramdam sila ng gutom, nakakaramdam sila ng uhaw. Wala silang pinagkaiba sa ating mga tao na meron ding damdamin, marunong masaktan, nakakaramdam ng sakit. Kung ano tayong mga tao na may pakiramdam, ganun din silang mga stray animals na pinabayaan na lang sa lansangan. Mga taong walang respeto at malasakit na nag-alaga pero tinalikuran ang responsibilidad. Kaya ngayon sila ang nahihirapan. Hindi nila kasalanan, palagi kong sasabihin sa inyo. Huwag natin laging sisihin ang mga stray animals kung bakit sila nandyan. Dahil kasalanan ng mga tao na pinabayaan na lang sila, tinalikuran ang responsibilidad na una ay tinanggap sila, pero sa bandang huli ay iniwan din sila. Mga paps, napakadali lang gawin na bigyan sila ng pagkain, bigyan sila ng inumin. Kaya hinihikayat kita na sana gawin mo din. Habang nakikita mo pa silang malakas, bigyan mo na. Hindi yung naghihingalo, tsaka mo maiisipang bigyan kung kailan huli na ang lahat. Ano pang magagawa ng awa mo kung huli na ang magagawa mo para madugtungan pa ang kanilang buhay? Kaya habang malakas pa sila mga paps, pakainin mo na, painumin mo na, nang sa ganun kahit papaano madugtungan pa ang buhay nila sa araw-araw. Huwag tayong maging madamot sa kanila dahil si Lord mga paps kailanman hindi naging madamot sa ating mga tao. Sana ganun din tayo sa mga nilikha niyang hayop.